Hello guys, good afternoon sa inyo. Nongga boss, andito po tayo sa um, farm ng ating lola or ano, bahay. At may farm siya dito, cacao. Ayan, kukuha tayo ng mga ilan yan or dalawa o apat. Yan. O wala na nga dito kasi kumuha ko dyan ng mga apat or limang cacao dito. Ito naman sa kabila, hindi pa hinog. Yan. Hindi pa hinog. Punta naman tayo sa kabila. Kuha naman tayo ng cacao. Kasi pang dudulsin natin or pang mumya sa ating uh, ano, sa ating uh, bunganga. <laughs> Ayan, wala dito, wala pang tubo. Kahit umuulan talaga, kumukuha ako ng ayan, ng uh, cacao. Kasi it's my favorite. Ayan, wala pa nga ata dito, no? Wala pa. Ito ay full video. Kailangan ko mag-upload sa TikTok. Ayan, wala nga. So, gagawin ko dito ay dadaan ako dito sa may sungsungan ng mga bat saging. At dito tayo sa left, left side, nakukuha tayo ng cacao. Ayan. Ayan yung American Bully namin na dog. Hello, Tiger! Oh, go, go. Doon ka, doon ka. Iwan muna tayo dito yung basket na half na lang kasi naputol yung handle. Ayan yung dragon fruit natin. Ayan. Kaso lang, paano ko to kukunin? Ayan. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Naka-isa na tayo. Balik na naman doon. Hmm. Hi, Tyson. Yan yung American Bulldog namin yan. Si Tyson. At magkapatid pala sila. Ayan. Isa pa. Masarap to kasi ninumya-miya nyo. Ayan. Wait lang. Kunin tayo ng isa pa. Dapat maka apat tayo o dalawa. Ayan. Ayan. Nakadalawa na tayo, guys. Ayan. Wait lang. Ayan dito. I-try natin kunin. Ayan. Ayan. Tatlo na, guys. Tapos, pag nakaapat tayo, sa, sa, dyan na tayo kakain. Yung mumuya-muyain natin. Isa-isa. Yung mga buto. Ayan. Si Tiger naman ay inaamoy ako. Hindi ata ako kilala. Charot.
Ayan. Wait lang, hindi ako makakita. Ayan. Sa pinakataas niya, may mga cacao. Actually, ang pinaka-favorite kong um, fruit ata or something is cacao mismo. Iikutin nyo lang siya para makunin nyo. Ayan. Apat na. Na, ayan. Babalik na tayo sa bahay ni Lola. Ayan yung mga farm niya, ganyan. Ayan. Kotse, malamang, syempre. Wow, may mga bamboo pa. Yan talaga, guys, is grapes. Yan na, giba ata yan ng bagyo. Ata, oo. Nagiba siya. And hindi kami nakapagtubo ng grapes. And, yan, bayabas. Yan, dyan ako kumukuha ng bayabas pag gusto ko. Yan, may mga manok kami dyan, guys. And, may aking kapatid na ayaw magpakita. Yan. Sige na, guys. Umuulan na eh. Bye!